Tapos iwan muna natin yung mga tropa dito. Punta muna po tayo dun sa bagong project po natin kay Boss Bugoy. So ayan mga boss, nandito na po tayo sa project natin dito sa Plaza Masantol. Kaingin, kaingin din po to. Halos malapit lang po yung project natin doon kay Ate Aida. Ito po kay Boss Bugoy po. Shout out Boss Bugoy. Yan yung gagawin natin yung second floor. Ay, ito. Okay na po to. Ayan o. Tapos yun, tapos na rin yun. Tsaka to. Ano lang po siya dito mababa. Bali, ano lang po siguro ito. Bilis na lang ilalagay natin dito. Good morning po. Ayan, Caniguan Project na naman po tayo dito sa Dream House ni Ate Aida. Good morning, good morning. Shout out sa mga viewers natin, mga subscriber, at saka mga LBM boys, mga Cebu boys, shout out po sa inyo. Ayan, time check po tayo, 7 o'clock. Start na po yung mga tropa natin. Ayan, si Paring Bong nagtatambak na pa. Oh, Jamata! Good morning!
Oh, good morning mga boss. Boss Pugoy, shout out.
<laughs>
Baka naman sa sapatos.
Ayan, nabanggit niya si Boss Bugoy mga boss. Start na po tayo dun sa pinapagawa niyang bahay dun sa Plaza, San Agustin, dyan lang po. Yung pong dating ginawa nating railings dun sa hagdan, pinatatapos na po yung taas ni Boss Bugoy. Kaya nag-assemble na po tayo ng mga tao doon para mag-asinta at saka gawa ng mga poste. Kaya mamaya punta po tayo doon, ile-layout natin. Tapos yung mga gamit natin dito, kukunin natin yung iba para mayroon silang magamit yung mga tropa natin. Si Pax po at saka si ano pangalan to? Cielo, Cielo yun. Si Pax at saka si Cielo po muna yun doon. Tapos na po sila doon sa Padalang Project, kaya doon muna po sila ma-assign. Ayan mga boss. Ito. Tama yan, tatanggalin na yung mixer, no? Pare. Ayan, Cielo. Hanap ka ng mga gamit dyan nung madala natin doon, ha? Cielo. Sa... Aba, kumain ka ng palak yan.
Yaw. Ah, dito pala si Master George ah. Good morning, good morning.
Kape, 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 boss.
<laughs>
Kape, kape, boss.
Di pakate.
Merienda, ay, almusal, almusal.
Ayan. Good morning, Ate Maria, Ate Nora, tsaka yung kumare kong maganda oh.
Good morning! Ay, maganda.
<laughs> Ito.
Gagandahin niya yung bahay niya.
Oh, shout out kay Ate Aida.
<laughs> Ate Aida!
<laughs> Ayan, anong paring ano, almusal natin?
Shout out! Good morning! Oh, ayan. May saging,
Pandesal.
At saka saging.
may pandesal.
Kapeng inahin.
Kape.
Ayan, tapos na po yung ano, public CR ni Ate Mariet.
Wala signal.
Pwede natin gamitin yan. <laughs>
Free, free.
Okay. Ayan, start na si Master ng mga closet natin dito sa kwarto. Tapos mga boss, nakapag-test na rin po tayo dito. Let's start na. 60 by 60. Tapos nakamasilya na yung ano, yung ating TV console. Ah. <coughs> Oh, Mata. Ano yan?
Kape, boss. Kape, banana saging.
Kape?
Oh, boss.
<laughs> Pare, baka may bayad to ah.
Banana saging.
Ah, pare. Ano? Magkano kaya to?
Walang bayad to, boss? Libre lang to.
<laughs> Eh, sa mga balikbayan, may bayad to. Magkano sa mga balikbayan?
Ano, sa 20.
20 kay Boss Eddie, 10 yan, ano?
10 kay Boss Eddie.
Ayan mga boss, tinimpla tayo ng kape ni, ano, ni Jao Mata. Pero hindi siya po yung may gasto, si Ate Mariet. <laughs> Si Ate Nora. <laughs> At saka sa akin, maraming maraming salamat po sa almusal galing kay Ate Mariet at saka kay Ate Nora.
Kaya ng blade target.
Okay, yan.
Awit na.
Ah. Ayan, umalis na po si Cielo. Dala yung mga gamit. Ito, okay na to. Ginagrab na ni Melvin to.
Ganda na bayan. Bye.
Ah, nakapag-gala na si Yamata dito. Para sa ano, sa flooring natin. Tapos iwan muna natin yung mga tropa dito. Punta muna po tayo dun sa bagong project po natin kay Boss Bugoy. Lalayat po tayo. Andun po yung ibang tropa natin. Ah.
Cash out muna, cash out.
Boss Pugoy, kasaw.
Sa next day, dyan ako, wow.
Next day, nandyan ako sa'yo. Doon ako magtatrabaho.
<laughs> Kaya lang yung ano, yung panabili mo.
Oh, yung sapatos. Boss Pugoy.
Oh, anong size yan?
No. Monster.
<laughs> Sit down. Okay. Iwan muna po natin yung mga tropa dito. Punta muna po tayo kay Boss Pugoy. Yan, dala tayo ng mga ibang forma ng gagamit. So ayan mga boss, nandito na po tayo sa project natin dito sa Plaza Masantol. Kaingin din po to. Halos malapit lang po yung project natin doon kay Ate Aida. Ito po kay Boss Pugoy po. Shout out Boss Pugoy. Ayan yung gagawin natin yung second floor. Dito muna si Cielo at saka si Pax. Ali, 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 ali. Yung sa ilalim. Ayan. Mga materialis natin. Ito. Ah, ito pala si Boss Mark. Oh, yung katiwala ni Boss Pugoy. Oh, shout out. Good morning, good morning.
Shout out po sa Bing.
<laughs> Oh, shout out kay Boss Abing. <laughs> Ah.
Arayat, from Arayat, Boss Sabing.
Yan, shout out. Boss Abing na taga-Arayat. Sabi nga ni Gamata, magbago ka na raw. <laughs> Ayan. Ito mga boss. Dati po natin ginawa to. Yung mga railing, kaya hindi pa po tapos, yung medyo busy yung mga tropa natin. Pagkatapos nung kay Boss Cooper, doon natin tatapusin to.
Ah, punto 1 meter. 1 meter. Ilan lang, kung manabilang. Kung manabilang kan.
Ayan. Tapos naka-waterproofing na po yan. Waterproofing na natin. Ito. Kasi na tayo ng dalawa. Tapos grill sa taas. Ito CR. CR to. Tapos dito yung gagawin natin ano, parang rest house dito, Boss Mark.
Dito.
Saan?
Dito.
Ay, rest house dito.
Oh, dito yung kusina.
Ah, kusina daw to. Kusina. CR. Tapos kwarto. Tapos yun ang ano, veranda. Tapos poste muna po yung unahin natin. Pinapagawa natin kay Pax. Yung mga poste. Oh, ayan. Ito yung kayang stirrup. Ayan ha. Okay na yan, ayan. Anim, anim po na ano, na real bar lalagyan natin. Okay.
Oh, rin anak. Mga black lang.
Ito, tabi lang po ng ano, ng Eskwelahan Elementary. Ah, nana. Ay, mga bata, oh. <laughs> Mag-aaral kayo mabuti ha. <laughs> Ay mga boss, yung mga bata dito, tabi natin. Oh, sige, shout out. <laughs>
Ha? Si Fernando.
Ito, si ano.
Fernando na.
Ito yung kapatid natin, ito. Ah, yung foreman natin dito ah.
Boss Bugoy.
<laughs> Ay mga boss, bumili po tayo ng ano, electric kettle, tsaka yung water jug nila para may magamit sila dito. Yan, nandiyan na pala yung ano natin, buhangin, tsaka graba, semento. Ito, nakarami na si Pax dito ng mga stirrup. Mag-sample ka pa metong me. Maglagay ka pa metong. Poste metong. Maglagay ka metong.
Kapit ko na.
Awa, isample natin. Sample natin mga boss yung isang poste para mayroon tayong ano, para mayroon sila sample. Anim yun, anim na ano, 10 mm. Tapos ito 9 mm na 1.7 po yung mga alilyo, stirrup natin. Tapos number 16 yung ating alambre. Sample tayo ng isa. Ang binebender po natin. Yan. Anim. Anim na bakal lang gagamitin natin. Ano? Ay, mga bata, tinatawag tayo. <laughs> Masaya yung mga bata.
Ayan, nakapaglagay na tayo ng ano, ng stirrup. Ang lapad po ng poste natin nasa 30 cm yung lapad, tapos yung dito nasa 9 inches. Ito 12 inches. Bali ano siya? 9 23 cm po. Tapos dito nasa 30 yung pinaka-finish ng ano natin, pinaka-finish ng buhos natin. Ala si Jao dito, nandun sa Caniguan Project. <laughs> Ay mga boss, inahanap si Jao Mata. Baka next day pa siya dito. Yan, 3 inches po yung ano, yung distansya, tapos dito, 6 inches na. Bali yan. Nasa ano siya, nasa 5 feet po. 5 feet yung pinakataas niya ng poste natin. Tapos yan, lalagyan lahat yan. Tatanggalin na itong abang na to. Yung tatlo, hindi na po magagamit yan. Tapos pag nakalagay ng mga bakal na, mga poste, pwede na magasinta rito. Ay, merienda muna po tayo mga boss. Libre tayo ng merienda ni Boss Pugoy. Yan, Mountain Dew. At saka yung opya. Ay, maraming maraming salamat Boss Pugoy sa libreng merienda. Na.
Break time na, Jaw Mata!
<laughs> Ay, kami, meron kaming libreng merienda, Jaw Mata. Ay, ito. Okay na po to. Ayan oh. Tapos yun, tapos na rin yun. Tsaka to. Ano lang po siya dito mababa. Bali, ano lang po siguro dito, gloss na lang lalagay natin dito. Ay, nagmerienda yung mga tropa natin. Yung dalawa. Okay na rin to. Bali, naka ano na sila, naka-apat. Apat. <clears throat> Ah, merienda.
O Joe, merienda!
<laughs> Yan na naman mga tropa. Time check po tayo. 3 o'clock. Ayan ah, ang mga bata. Ah. <laughs> Mga viewers natin eh. Si G-Pop, shout out. Next day, magdadagdag po tayong tao dito pag wala nang ginagawa yung mga ibang tropa natin.
Kita yung kalos katang kaya, para ay kumain kuryente. Apat siya.
So yan mga boss. Ayan po yung nagawa ng isang araw ng mga tropa natin. Ayan, nakataas na yung mga poste. Bukas, CHB laying na tayo. Dito. Sa plaza. Plaza po kasi simbaan po to. Simbaan. Plaza San Agustin, Kaingin, Masantol. Yung bagong project natin dito sa second floor. O yan. So yan mga boss. Hanggang dito na lang po yung vlog natin dito sa bagong project. Okay. See you sa next video na lang po mga boss.